Pagkatapos mag-transform ni Jiji bilang Evil Eye, agad niyang winasak ang ilang parte ng bahay, isang napakalakas at delikadong malalang pinsala. Bumalik agad sa kanyang ulirat si Jiji at taos pusong humingi ng tawad sa kanyang nagawa. Makikita ring pinapalo siya ni Turbo Granny, habang si Era naman ay seryosong pinagsasabihan siya. Samantala, si Okarun ay mukhang napuruhan sa pagsabog ng bahay. Hindi nagpatinag si Seiko, diretsahang sinabi sa Hindi makapaniwala si Momo sa kanya na, mga kaanilog, dahil hindi ko maipaparinig sa inyo ang mismong tugtugan, baka kasi tayo'y ma-copyright strike ni Ninong YouTube, hehe. Pero masasabi ko, sobrang astig ng kanilang musika. Mapapasabay ka talaga sa bawat beat at rhythm ng kanta. Habang sila ay tumutugtog, unti-unting nagigising ang mga natutulog na espiritu. Makikita puso. Sumisigaw si Jiji at nagmamakaawa, huwag niyong patayin si Evil Eye. Pangarap niya ay makapaglaro sa labas kasama ang ibang bata. Pero bakit ngayong malaya na siya, ay kailangan pa rin niyang mamatay? Sabi pa ni Jiji, ang lungkot naman nun. Magsusumikap akong huwag nang gumamit ng malamig na tubig. Kaya please huwag niyong patayin si Evil Eye. Dahil sa kanyang pagluha at paulit-ulit na pakiusap, agad
Nag-enjoy ka ba sa episode na to?
anong effort niya, hindi niya ito matinag. Doon niya biglang naalala, kahit nung bata pa sila,